Hospital pala yung hipag ko, mga kapanay. Pakita ko sa inyo yung gamot na uwi-uwi nila. For three days to ha. Ganito karami. Dali. Ayan, oh. Isang box. Sobrang dami ano. Hmm. Dito na lang daw sa ano, sa bahay magagamot. Ayan oh, mga injection. Itong mga ito. Hmm. Hmm. For three days to, ganito karami. Ang kagandahan lang dito sa Pakistan pag ganyan, kunwari, sa gamutan, mura ang gamutan dito. Yung ganito karami na gamot, ayan o, isang box, ano. Ang binayaran lang nila ay ano, fifteen thousand rupees. Mga three thousand lang sa pesos to, ganito karami. Pasensya na kayo, mahina boses ko ano, kasi natutulog na biyanan ko lalaki. Natutulog na sila, yung iba palang gising, kaya hinahinaan natin ang boses. Bawasan ng pagka, ano ngayon, pagka malakas ang boses. Ayan, pakita ko lang sa inyo yung mga gamot, kung gaano karami. Yan ang kagandahan dito, pati pag manganak, ganun, yung hipag ko dati nanganak. Kamura rin ang binayaran. Nung ano na kami, de, ano ba? Minsan, pag normal, ganyan, libre. Parang sa Pinas din, di ba, yung mga public-public, libre. Pagka yung, ano naman, medyo private, ganun. Yung sa mga clinic-clinic, ayun, ay may bayad. Pero mura lang din. Yung hipag ko, nung nanganak siya dati, one thousand lang yata rupees yung binayaran namin sa gamot eh. Ang daming gamot o kulang two thousand siguro. Basta hindi lalagpas ng two thousand rupees yun. Sabihin na natin, ang one thousand kasi is two hundred mahigit. Sabihin natin three hundred, ganyan. Ang dami ng gamot na, na, na ano, naiuwi. Ano na yung gamutan niya na yun. Kasi nagkaano pa yung hipag ko na yun eh. Parang na, na dextrosan pa. Ewan ko. Parang ano yata, yung bata. Pati yung bata na ano eh, na-confine dati. Siguro ano, yung nadumi na siguro, ano, kaya ganun yung bata sa loob. Tapos itong hipag ko, dati kasi naoperahan na to. Ngayon parang bumabalik. Bumabalik, sabi ng ano, sabi ng nung nagpa-check up. Ilang araw na yun may sakit eh. Tapos kanina ay talagang nagpa-check up na. <laughs> Si Usman at si Mario andito rin. Ay na, chinichismis na naman ako dun si Mama Eka. Ayun, nagbibideo na naman. Ayun, bumabalik daw. Pero hindi pa sure ha.
Hello guys! Welcome to my new vlog.
Bukas, natutulog si Baba.
Bye bye.
Bukas daw ay ma, saka palang malalaman. Uh, bukas kasi, hindi siya pinapakain ng twenty-four oras eh. Tapos, bukas susunduin ng payo ko yung mag inject sa, sa hipag ko. Pupunta siya ospital, susunduin niya. Dito i-injection, i-injectionan. Tapos, saka siguro dadalhin ulit sa ospital, ganun, para ma-check kung, kung napapano ba talaga, ganun. Ayun lang ha. Tulog na yung mga tao dito.